What's up mga kabisyo, welcome back to my YouTube channel, Prankista Motour. So nandito tayo ngayon para pag-uusapan natin tong Yamaha Y T X one two five. Uh, pag-uusapan natin kung bakit ito ang napili ko para gamitin sa ating trabaho as a motorized collector. At siya nga pala mga kabisyo, recommended ko rin tong motor na ito para sa mga ka-riders natin na delivery at angkas riders. So mga kabisyo, no, sa mga nagbabalak bumili ng one two five category na Pantra bike, patapusin nyo tong video na to mga kabisyo para magka-idea naman kayo. Paalala lang mga kabisyo, no, uh, mga sasabihin ko dito ay sariling opinion ko lamang at hindi eksperto ang may gawa. So kayo na ang bahala mga kabisyo kung ano yung mga na gusto nyong i-comment, mga napansin, para ma-share nyo naman yung mga hindi ko nasabi dito. So umpisa na natin mga kabisyo, no. Unang-una kong nagustuhan dito kay Y T X mga kabisyo, yung kanyang looks. Sa itsura niya, hindi mo akalaing one two five c c lang siya. Napakalaki ng katawan, macho ang macho mga kabisyo. Kita mo naman, napakalaki ng tangke niya. Pero yung tangke niya nasa seven point five lang yata yung ano yan, litro, yung laman. Yan yung kanyang looks. Pwede mo siyang lagyan ng sidecar. Dahil meron na siyang butas dito, pwede mong i-attach dito yung sidecar niya. Hindi lang pwede, hindi lang sa single, pwede siyang sidecar. Tapos yung, yung kanyang foot peg, yung kanyang back right, back right foot peg, eh, napakalapad. Kabilaan yan. Kahit dalawa pa yung sakay mo dyan, eh, hindi na sila mag-aaway dun sa isang foot peg lang. No? Ah, tingnan nyo naman, napakalapad. Muffler niya, may plastic cover din siya, heat guard, pinaka heat guard niya, napaka safety rin. Tapos isa pang nagustuhan ko sa Y T X mga kabisyo, napakasimple lang ng itsura niya. Ito yung kanyang odometer. Oh, napakasimple lang mga kabisyo. Tamang-tama ito kung mahilig kang mag-build ng scrambler. Yan. Odometer, speed meter lang makikita mo, tsaka yung neutral indicator, yung kanyang passing light, Uh, high, high and low beam, tsaka yung kanyang signal light. Yun lang, yun lang yung makikita mo dyan. Yun lang wala dito yung fuel gauge. Pero dahil sa gas saver siya, kaya siguro hindi na nilagyan ng fuel gauge. Dahil siguradong hindi ka na mapapahiya doon. Ayan, super gas saver. Hindi ka na mapapahiya sa long ride. Hindi siya basta-basta titirik mga kabisyo. Nasubukan ko na pala to na ano, uh, sa tansya ko nasa fifty kilometers per liters yung uubusin niya. Kasi nung bagong labas to, nag-full tank ako ng full tank kasi nito nasa seven point five something ganun. Yung odometer niya is nasa ten, uh, ten kilometers pa lang, tapos pinull tank ko. Nung nag-reserve siya, nasa three hundred fifty kilometers na tinakbo. Kaya kulang-kulang ano, nasa fifty kilometers to per liters. Ganun siya kasulit. Tapos pangalawang nagustuhan ko dito mga kabisyo, itong kanyang ano, carrier o handlebar. Yan. Flat na flat, kaya saktong-saktong maglagay ng top box yan. Tamang-tama to sa mga ano, sa mga delivery rider or mga nag-grab ganyan, mga angkas. Dahil napakalaki nung pwede mong ilagay na top box yan. Yan. Tignan niyo na lang yung ginawa ko. Hindi gaya ng ibang Pantra bike, may harang dito, kaya hindi hindi fit na fit yung ilalagay yung box. Hindi gaya ng Y T X. Tamang-tama lang. Tapos pangatlo mga kabisyo, no, isa sa mga nagustuhan ko dito sa Y T X, yung kanyang rim. Mas malapad naman to kaysa dun sa mga ibang ano, Pantra bike. Makikita natin yung size niya. Ayan. Union Cycle. Size niya is seventeen by one point eight five. Kalimitan kasi sa mga Pantra, uh, Panta, uh, Pantra bike is one point six sixty ganon. one point forty, one point sixty. Pero tong Y T X natin one point eight five, medyo malapad yung rim niyan. Yung ibig sabihin nun. Ito. Kaya pwede kang maglagay ng gulong. Kahit kayo mong three point two five yung gulong mo. Kasi yung stock nito nasa ano lang eh, three hundred by seventeen yung gulong. Kahit mag three twenty-five ka, pwedeng pwede. Ayan. three hundred. three point zero zero by seventeen. Harap likod yan, ganun din yung size. Rim tsaka yung gulong niya.
Yeah. Kung makikita nyo mga kabisyo, no? one point eight five yan. Tapos yung kanyang signal light, tignan nyo naman, napakasimple lang, maliit, di siya ganong sagabal kung titignan. Tapos yung kanyang front fender, parang hindi siya ano, parang hindi naman nilagyan ng pintura to eh. Parang matte finish lang yung dating. Hindi ko lang alam kung may pintura to, pero parang wala. Kaya katagalan siguro to kukupas. Gawin nyo na lang, lagyan nyo na lang ng pintura. Pinturahan nyo na lang. Comment nyo na lang sa ano, sa may mga Y T X kung nakapintura ba to o hindi. Pero okay naman. Bagay naman sa itsura niya. Tapos tong telescopic fork, gloss, gloss yung kanyang paint. Makintab. Dito naman sa kanyang engine, makintab din yung pintura niya. Glossy. Pagdating naman dito sa mga crankcase niya, yan, matte finish din yung kulay. Binagay sa kanyang pipe, matte finish. Tapos tong tank cover niya mga kabisyo, plastic lang to. Hindi siya bakal. Kaya kung titignan mo lang, parang malaki yung tangke niya, pero cover lang siya. Tapos ito yung steel, yung bakal, yung tangke, plastic. Tapos kagandahan dito sa kanyang seat cover, maano siya, makapit, ma medyo magaspang siya mga kabisyo. Hindi siya madulas. Tapos yung shock, uh, apat pala yung shock nito mga kabisyo. Bina, binawas ko lang yung ano, binawasan ko lang. Dahil nakasingle lang naman tayo, tinanggal ko yung dalawang shock niya. Pero same lang sila ng ano, itsura, ganyan na ganyan. Kaya kung i-build mo to ng scrambler, napaka ano na, kukunti na lang yung bibilin mo dito. Kukunti na lang yung papalitan mo. Kasi yung shock pa lang, pang scrambler na yung itsura niya. Tapos nakapintura na yung engine niya, kulay black. Saka to, pang scrambler talaga yung build nito. Yung kanyang speed meter, tamang-tama lang. Kaya papalitan mo lang sigurado dito yung kanyang handlebar. Tsaka kung papuputol yung kanyang likuran, babawas yan. Tapos magpapalit ka na lang ng gulong dito, yung medyo malaki, kung anong trip mong size. Kaya gusto mo rin palitan ng rim para mas, kung gusto mong mas malaki pa yung gulong na ilalagay mo. Yung kanyang side mirror, yan, ganyan. Okay na okay din.
Bumagay din sa itsura niya. Tapos nagpalit na rin tayo ng sprocket dito mga kabisyo. Kasi yung stock sprocket nito size forty-five sa likuran. Pinalitan natin ng size thirty-four kasi nakasingle nga lang. Tapos sa engine sprocket niya is fourteen teeth. Naka-design na kasi ito para sa tricycle eh, pang tricycle. Tinanggal, uh, pin-, naglit lang tayo ng sprocket dahil single nga lang siya. So yun lang mga kabisyo, no? Yun lang yung ma-share ko dito sa motor ng Y T X sa mga gustong bumili. Uh, recommended ko ito, itong Y T X na to. Lalong lalo na sa mga delivery rider, mga angkas. Panalong panalo si Y T X one two five mga kabisyo. Dahil sa gas saver nga siya, uh, marami ka pang masosobra para sa pamilya mo. Tapos pati yung kanyang grab bar, o yung kanyang carrier, kahit ganong kalaki yung size na ilagay mong top box yan, kasyang kasya mga kabisyo. So yun lang mga kabisyo, no? Sana kita-kita naman sa sunod na vlog natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, no, ha? Subscribe na kayo sa channel natin mga kabisyo. Peace!